Magandang araw sa inyong lahat. Talakayin pala natin ang kung paano umusbong ang multi-company. Ang pag-usbong ng multinasyon na kumpanya ay resulta ng globalisasyon at pagbabago ng ekonomiya ng mundo. Narito ang ilang mahalagang punto sa pag-unlad ng mga multinasyonal na kumpanya. Globalisasyon. Ang globalisasyon ay nagdudulot ng pagtaas ng kalakalan at pamumuhunan sa iba't ibang bansa na naging sanhi ng pag-usbong ng mga multinasyonal na kumpanya. Pangalawa, pagbabago sa ekonomiya. Ang pagbabago sa ekonomiya ng mundo tulad ng pagtaas ng teknolohiya at pagbabago sa mga patakaran sa kalakalan ay nagbibigay ng oportunidad sa mga kumpanya na lumawak at mag-operate sa iba't ibang bansa. Pagtaas ng kompetisyon. Ang pagtaas ng kompetisyon sa merkado ay nagtulak sa mga kumpanya na mag-innovate at mag-expand sa iba't ibang bansa upang manatiling kompetitibo. Pang-apat, paggamit ng teknolohiya. Ang paggamit ng teknolohiya tulad ng internet at komunikasyon ay nagbigay ng oportunidad sa mga kumpanya na makipag-ugnayan sa mga customer at supplier sa iba't ibang bansa.